Ate, sino makagawa?
Hindi pa abot.
Clark, gabi na, naglilinis ka.
Ay, hindi pa. Ay!
Sipag, sipag, sipag talaga ni Clark.
Beautiful. You're beautiful. Tay. Tay, pink na pink.
Clark, di mo naman kailangan gawin yan.
It's dangerous, ah. Dangerous. Ah, dangerous. Ay, Clark, huwag mo daw pang ano yan dyan kasi ikaw madudumihan.
Dangerous, ah.
So si Kuya Albert nyo,
Andun, and that's na.
patawag, mag-ready na kayo.
Kuya!
Dangerous.
Ay, ito na po.
Oh, wait lang, ready nyo muna yung table.
Ay, nako.
Tignan nyo, linilinis pa ni Clark yung pag-aanuhan natin.
Ayaw niya po kasi pag po kinuha, pag tinula nga po namin, pag kinuha namin map, ayaw niya. Hindi mo nga yan. Wala pong card po si Kuya po.
Okay na yan, Clark.
Siya pa po, tatay. Try niyo buhatin natin. Thank you, Clark.
Wala talaga akong masabi. Dahan-dahan.
Beep, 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 thanks.
Nadumi ba yung paa niyo? Patingin ng paa niyo?
Welcome to you.
Lalo mo na ganyan. Di ba ba?
Naka-shower ka na ba, Clark?
Hindi pa po.
O, sila naka-shower na, ikaw hindi pa. Mag-shower ka na.
Hindi po kasi sabi po ni Tita Pat mag-shower na po siya kanina po. Ayaw niya po.
O, sige na. Bukas na yan.
Di ba tatoy?
Sige, Clark. Ate number ni Tita po.
Kaya.
Ate number ni Tita po. 10, 5, 7, 10,
Naintindihan ko si Clark eh. Alam niyo yung gusto niya pa yung naglilinis sa nag-aaral. Ganyan din ako dati. Mas gusto niya pa yung naglilinis sa mag-aaral siya.
No of school day, no of day, no
Yun.
Bert, pasuyo yung ano para mas maliwanag tayo.
Hindi, ako na po, tatay. Ako na po. Ako na po.
Okay lang yun.
In the desert, are
Okay. Ha?
welcome
Si kuya mo nasa taas, mamaya bababa yun. Okay, ito na po yung ano, ito na po yung resulta ng... Hindi, pa ganun kayo. Resulta po ng ano, yung...
Wala pa.
Ah, resulta. Ito pala yung bunga ng yung aming pagpupuyat.
Linis natin ang puwan, kuya. Tay!
Upuan po.
Tay, upuan po.
Ba't nabasa yung mga upuan?
Ito po, hindi daw.
Ito na lang po, tatay.
Sa
Ayan na lang.
Thank you. Lark, okay na yan.
Kanina to?
Di ba ka na po?
Akin. Kay ate, 89.
Uy! Ay! Sinabi!
Parang may narinig ako ah.
I'm sorry. I'm sorry ka.
English yun ah. Dahan-dahan kayo, baka matamaan sila ate mo.
It's okay.
Parang may, English yun ah.
And then,
I'm sorry daw, tapos yung isa, it's okay. Okay.
sipag talaga ni Clark.
See.
Kaya love na love ko tong bata na to eh.
Tay! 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 Wait po dati, hindi po.
Uy, meron pala akong sasabihin sa inyo.
Tay!
Ay, kala ko may regalo po kayo po.
Tay! Tatay, huwag mo lang sasabihin mamaya pagkatapos ko muna dito.
Naka?
Ah, okay. O sige, bilisan mo na.
Tatay, kala ko po may regalo kayo po.
Oh, wait lang.
Tayo po muna po, tay! Tayo po muna po kayo.
Sa ating
Okay, thank you.
Tay, excuse me po, tay.
mga 1, 2, 3, 4, 5.
Ano ba yun? Oh, nakalimutan ko na.
What? Love ko kay tatay.
Tatay.
Ah, sige na.
Labi pa.
Okay.
Po kami marunong ng English ngayon po. Madami na po kaming alam na English.
Siyempre, nagsisipag kayo. Yan yung bunga ng kasipagan sa pag-aaral.
Tsaka hindi na po,
Magiging alam ko na kung magiging sa fourth quarter, alam ko na yung sa ano ko.
Ah.
pat na, nandi,
Clark, ito yung sinasabi ko naman sa'yo. Mas gusto ko naman yung pinagbubutihan sa pag-aaral.
tatay.
Kasi kung yan yung gagawin mo habang buhay, ayaw ko din.
Tatay, para malinis po to. Ayaw po kasing madumi, malinis.
Ay, marumi nga yung ano mo, yung damitan mo. Di mo nga niligpit, sinabog mo lang.
Inayos ko nga yun. Di ba,
Ano lang po, sinayos ko lang po kasi lagi kasing madumi to. Na ano po, sinilis ko po kasi lagi kasi
Hmm.
What?
po.
Gusto mo lagi malinis ito?
Baby?
Hmm.
Ayaw kasing madumihan po to kasi pagka nalilinis. Hindi po dumihan po.
Natuluan mo na.
Okay, thank you Kuya Clark.
Lang po.
Eh, tan mo na yan para makapagsimula na tayo.
Bilis na para masabi na ni tatay.
Wait lang, ayos ko lang to.
Sige na, Clark.
Ito yung sa'yo, kuya.
Hindi kay Angel Clark.
Tatay. Sa'yo?
Hmm.
Patingin na sa'yo, bebe.
Nasa ano yung binili natin sa ano?
Ayoko na. Ito.
Ah, sige.
Ano muna na?
Mamaya na, yung po mo nawawala. Kaya,
Because,
Nine eh.
Tay, yung kaya po namin naalam po agad, kaya po namin agad yung naalaman po mang English
kuya, huwag mo sabihin.
Di ka pa.
dahil
ah,
Akin na, ate.
po kay Nico eh. Lagi po sila nag-English, naririnig ko po. Yung
hmm,
Wait lang po, tatay, shower muna po ako ah.
iba po hindi ko po alam, si ate po si ate po lahat na po alam.
There's a many. Ay, yung ano po, yung ganito lang po sinasabi ko. Medyo meron na po, medyo po. Meron po.
hmm.
Madami ka na.
Hindi, yung ganito lang, there's the flowers.
Okay na?
Wait lang po, tatay, ayos ko lang po yung ating ano
Hanggang doon ka lang.
The flower beautiful.
natin. Para luminis.
The
Beautiful.
flower is so beautiful.
Wait lang po, tatay. Wait.
And then foggy.
Wait. Tatay, wait pa.
Sige po.
The flower is pretty.
Ay, so,
Alam mo na? Pretty. Ay na.
Ayos na, ayos na. Tay. Ba, linis?
The garden is so
Hmm.
Linis po.
beautiful.
Sa'yo, Bert, ano ba? Nandyan na yung card mo?
Wala po, nawala
Lunes pa po.
Ah, sa ano lang, yung kay Angel at Angela.
daw po.
Okay.
Nawala daw po kasi po, eh, nagkulang po doon. Eh, pero daw po, na baka po nakalimutan.
Hmm.
Tapos po, ano po, yung mga card po namin nung mga last year,
Hmm.
nababaan po ni ma'am ng grade. Yung pala, mali po. Mali po yung pagkakaano niya po. Kailangan po daw taasan.
Okay.
Mababa daw po yung naibigay niya.
Tatay,
Okay. Bert, kailangan kita?
Mali daw po.
malulungkot ka po.
Bakit?
Opo.
Hindi, dito gusto ko sa may puno para... Angela, dito.
Tatay.
Isa-isa muna. Dali mo yung ano, upuan mo.
Yeah,
Okay. <clears throat> Ako muna. Oh my God.
Dito po ah.
Ano eh, no?
Dito po ah.
Ay, grabe ka, TechRam. Ang laki ng pagbabago.
Angela, doon muna yung sa'yo. Wait lang. Ang laki ng ano talaga.
Yung baksak.
KaTechRam, nagbunga po talaga. Nagbunga, no? Ang galing-galing, no? Mwah! Okay. Nakita ni Papa mo?
Apo.
Oh, ano sabi ni Papa mo? <laughs> Parang naiiyak ako.
<laughs> Tatay.
<laughs> Naiiyak ako. Joke lang. <laughs> Ubos na yung luha ko sa mga ano natin, KaTechRam. Kaya hindi niyo ako basta-basta mapapaiyak na. Kasi ano na eh, pinatatag na ako ng panahon. Tsaka ni God. Okay, KaTechRam. Ito po, pinagsisigawan kong, ipinagmamalaki, ipinagsisigawan ko sa inyo, KaTechRam, ang mga grades po ni Angela. Sabihin ko po muna, nung first quarter, Pilipino po niya, 80. Second quarter, o sige, sunod-sunod muna. Or pag ganyan na, okay. First quarter, 80. Tapos second quarter, nag-84. Palakpakan naman.
Di wow! Uy!
Dito kayo. Ano ba? Malinaw dito, Kuya Bert, o doon?
Sakto lang po.
Okay. Ang third quarter po niya, 84. Okay. Iyon ay Pilipino. English, nung una, 77. First quarter. Tapos nung second quarter po siya, 78. At ito yung nakakagulat, nag-82 po siya nung third quarter. Palakpakan naman. Ooh. Di ba? Yan sinasabi ko sa inyo, KaTechRam. Mathematics. Palakog pala to. <laughs> 75 nung first quarter, parang pinasang-awa na lang siguro siya talaga. Tapos second quarter, 78. Saan ka pa, KaTechRam? Nag-80 naman siya ngayong third quarter. Palakpakan naman. Parang hindi kaya ng luha ko.
Tatay?
<laughs> Okay.
Tatay, huwag na po kayong...
Okay. Science. Ha? Grabe naman ang science niya. Ang science niya, 77, first quarter, second quarter, 78 at 85.
80.
Palakpakan naman. Grabe makasigaw eh, no? Next, ito din, no? Araling Panlipunan, AP 70, 79, 85, at ba't bumaba 82? 85 na taas nag-82. My son, look, oh.
Ate Angela, his grades is going up. Look. Tapos ito KaTechRAM. Edukasyon pang pantahanan at pangkabuhayan. EPP, TLE, 78, tapos nag-82, tapos nag-83. Palakpakan naman. Tapos MAPE, 82, 83, 84. Palakpakan naman. Music, 81, 82, 83. Palakpakan naman. Arts, 84, 85, 86. Palakpakan po. Physical Education, 83, 84, 85. Health, 81, 82, 83. Edukasyon sa Pagpapakatao, ESP, 87, 88, 89. Good job, good job, good job, good job. Mwah! Okay, Angel, next.
Ako, tatay.
Okay.
Tay.
Wait lang, sandali. Ano? Ito na.
I don't want shouting.
Ah, okay. Gat mo dapat kasi hindi mo nalalaki yung mata. Ano muna? <gasps> Okay.
Don't shout. I don't want the shouting.
It's okay, my son. Ah, wait. <clears throat> Bert, ba't ganyan ang camera mo?
Nakaano po siya yung ano po.
Madilim. Paano ba?
Hindi po. Nakaharang po kanina po si ano po.
Ang
Hindi.
yun o.
Hindi, okay na po.
Okay na. Okay. Ito po yung kay Angel. Filipino, 78, nag-83, 85. Palakpakan naman. English, 76, ba't bumaba? 76, 75, 78. Mathematics, 75, 79, 79. Aba? Science, 77, 76, 86. Aba? Araling Panlipunan, AP, 78, 80, 83.
Oh.
Palakpakan naman. Edukasyon sa Pantahanan at Pangkabuhayan, EPP, TLE, 78, 80, 81. Palakpakan naman. MAPE, 79, 81, 82. Music, 78, 80, 81. Arts, 80, 82, 83. Physical Education, PE, 81, 82, 83. Health, 78, 79, 80. Edukasyon sa Pagpapakatao, ESP, 80, 82, 83. Palakpakan naman lahat. Okay. Wait lang. O, doon na kayo. Punta kayo kay, ano, kay Papa niyo. Sandali.
Ay, papa ko! Kasi
Ang wala pang grades, ang wala pang anong tawag dyan? Card. Ang wala pang card, si Kuya Albert
Kuya!
Walang card talaga si Angelo.
Angelo. Ay,
Meron po.
Parang card lang pero walang ABC lang, ABC lang po tayo.
ganyan po. Pero may grades din no sila.
Opo, yun po tayo.
Ay, basa po yan. Meron po.
Mm.
Si Albert eh, nakalimutan yata yung ma'am na dinala mo.
A, A, D, B.
Ay, hindi, tatay.
Ah,
Kasi hinahanap namin kanina, ilang beses na hinahanap dun sa school, wala.
yan pong...
Yung card niya po.
Ah! Akala kong ano.
Nakalimutan yung ma'am niya, ma'am. Ay, tatay.
Nung pong pangalan.